Good morning. Ay, puro yellow. Puro yellow yun. Dala kong damit. Mga ano, mga ternuhan. Ayan, yellow. Yellow. And then yellow. Then yellow. So, ayan mga favorite kong damit. And, ano, red, pink. Ako ay nag-aayos ng damit. Ayan. Ayan mga paborito kong kulay na damit. Ayan, red. So, ako ay uuwi sa bukid dahil birthday ng aking ina. So, ito ang baon kong damit. Ternuhan na mga yellow. Ayan, puro yellow yan. And black siguro. Para maligo sa dagat kung makakaligo. So, ito lang ang dadalhin ko, puro yellow. <laughs> Ayan, good morning sa inyo lahat. Shout out. Ayan, ako ay pabayan. Bibili ako ng ulam na dadalhin sa mga inay sa bukid. Ayan ang init. O, makatawid, dami sasakyan. Mamaya na ako tatawid. <laughs> Ang dami sasakyan.
Pero umabi, may tatlo lang.
Tatlo lang na sa gitna.
Ayun na, 190 lang yan.
Yan ang nabili kong isda, tilapia. 2 kilo at kalahati. Napasayaw siya sa tugtugan kanina. <laughs> Layo-layo din ang biyahe, mga kalahating oras. Kalahating oras. Ay!
Ng regalo. So, andito na ako sa aking ina. Yan, bumaba ako mula doon sa taas. <laughs> Nag-video ako dito sa may tabing kalsada. Ayan. So, naambon. Kaya, video-video lang ng konti. Ayan. So, ngayon malaki na ang pagkakaiba ng tag-ulan at tag-araw. Ayan, oh. Puro dahon na yung mga puno. Green na green. Green. So, tanali ako sa aking ina. Mahirap talaga mag-ahon. Diyan, Nay.
Patay lang. Hindi lang ay, dumi ng dumi.
Dito na ako sa mga inay. Magluluto ako ng galunggong. Sisigang ko. Sa kangkong, talong. Ayan, may dala din ako tatlong itlog na pula. Ayan. Sisigang ko doon sa baba.
Wala yata nga.
Ayan na ang kapaligiran ngayon dito sa bukid. Ayan, may mga sabog ng palay yung dati kong in-upload na inaararo, minumotor. So, ayan na oh. Ayan, maganda na ngayon tingnan. Green. Dati ay mga brown. <laughs> Tuyong-tuyo ang mga dahon. So, ngayon ay ayan na maganda nang tingnan. Ayan. So, may kambing. So, ayan, ang daming baka doon sa dulo, oh. Daming baka. Ayan. Sana all maraming alagang baka. Kasi ang isa niyan ay nasa 100,000 ang baka. Depende pa rin sa ano ng kalusugan ng baka or tipo ng baka. <laughs> Ganun yun, yung maraming tagak doon sa dulo. So, lapit tayo ng konti. Churan. Ayan. So, dito, ayan, binabahayan. Konting ulan lang ay tinutubig na. Ay, sexy daw. <laughs> Mga kababata ko. So, ayan, meron ditong ampalaya. Ayan ang margoso. Margoso, ay, oh. Yung margoso. So, ito yung dati kong binablog. Ayan. Punta ulit tayo dito. Hello, anong ginagawa niyo? Ayan, kuya ko tsaka pinsan. Gagawa kayo dyan?
Oo, gagawa ng bila rin. Puntahan mo doon. Kukita kami ng mga love life.
Alin? Ano? Ano? Ano?
Nagkukita kami ng mga love life namin.
<laughs> Alin dyan? Ayan, ano, nagagawa pala dito ng kuha na, daming graba. Ha? Bilaran ng palay. Sino dalawa? Naambo, nagtablog ako din eh. <laughs> Ayan, ang luang na. Tao po. <laughs> Sarap ng upo niyo dyan ah. <laughs> Kakape. Kaluan na ng ano ah. Ano, Remy CR na? Are. Ayun na, hanggang doon. Sasementuhan nyo. Ang luang na ah. Dati lang ito ay ano, taniman ng palay. <laughs> Nasa Kuya Deng? <clears throat> Ah, ito yung pang-araro ng ano, tubigan. Paano pag binaha yung ano, sabog nyo doon? Kaya nga. <laughs> Tunaw.
Lugi ang negosyo.
Pero wag naman sana muna bumaha, no? Para hindi sayang yung ano, pinunla. Yung sinabog na palay. Ang daming graba. Ay, muntik na ako. Gagawa ng ano, bilara ng palay dito. Aking kuya, tsaka pinsan.
Binayaran lang 250.
Ito yung aking dating binlog. Ayan, oh. So, ngayon, <laughs> maano na, matataas na yung damo. So, ayan, di na makakadiretso doon, oh. Ayun, oh. Ayan, matataas na yung dating inararo. So, ayan ngayon, malalago na yung palay na sinabog. Ayan. Ayan, oh. Ay, nako, ang ganda na. Ang ganda na dito. Ad. <laughs> Iniwan ko to sa taas, ang mga inay. So, ayan, dito lang ako. Dito lang ako naghihintay para sa'yo. <laughs> So, ayan. Naambon. So, nag-vlog pa rin ako dito kahit naambon. Ayan. Ayan, oh. Yun, yung mga kambing. Ang kambing nasa ilalim ng puno ng mangga. Ayun, oh. Kita nyo. Ayun, nasa ilalim ng puno ng mangga. <laughs> Naambon. So, okay, babalik na to sa taas at para naman, ano, nalakas na talaga yung ambo. Huwag naman sana umulan. Buwig ang saging. Ayan. Buwig. Wala nga. Meron ba wala ka saging? Saging? Wala hinog. Ay, ubos daw. <laughs> Wala ka binibigyan ng kuya ko ng saging eh. Ayan, maliliit pala. Saging. Maliliit oh. Ayan. Maliliit ang buwig. Ayan oh. Maliliit pa ang saba. Ayan oh, maliliit pa. So, yung banda roon pa. Doon sa dulo. Ayun, maliliit pa. Ang daming buwig, pero maliliit pa. So, ayan, oh, may tubig. Balik na ako doon sa taas. <laughs> Ayan, ganyan ngayon dito. Oh, green na green. Masukal na. Pero pagka naman, ano, tag-araw, so, ingat sa apoy at madaling masunog. <laughs> Akyat na ako sa taas.
Yan, ang kuweba. Yan, dito naman ako sa taas magbablog. So, ayan, sarado. Walang daan. <laughs> Ayan, oh. May mga tanim din dito, mga margoso. Ayan, oh, ang ganda. Lalaki ng dahon. Margoso. Sabi niya, ay, ampalaya. Ayun yung gubat, oh. Ayan. Yung binlog ko dati. So, ayan, oh. Mano na siya. Malalago na ang dahon. Hindi, ayaw ko lumabas. Nakatali yung ano. <laughs> Nakatali yung tarangka. <laughs> Kaya hindi makakapunta doon. So, bukas na siguro. Nakatali yung tarangka. Natatamad na rin akong umahon doon si kasi, ano na, 5:30 PM na. Baka, naman dumilim na. Hindi makakaag doon hanggang doon sa dulo. <laughs> Ibablog ko rin yun. Aking ina, yung kubo. Ayan. <clears throat> Dapat ang palitan ng haligi. At saka yan ano, oh, sira-sira. Ayan. Sira-sira na yan. So, kailangan ng palitan. Ayan, pag nakasahod tayo sa YT na malaki-laki, pwede natin yan palitan. Ayan, oh. Sira na ang dingding. Tulungan natin ang inay magpaki ng mga buto, pananim, titinda. Ayan, buto ng pipino ito. Tapos ito, sitaw. Sitaw nga ba rin? Sitaw. Ilalagay tayo sa plastic. 1, 2, 3, 3,
Bigay yung patatay ng unan ng kwan, dalya. Dalya. Tapanlatag.
Apay ngayon ba?
Sarap mahiga. Masarap mahiga.
Ako'y napagaya na sa inyo eh.
Sarap mahiga dyan sa sahig.
5,
Kung alam mo na latag, mamaya na latag. Ano na lang.
7. Ibilangin nyo din. <laughs> 14 pieces ay 15 pesos. Bili na kayo. Ayan. <laughs> Dito sa bukid. Nagtitinda ang nanay ko ng ganito, mga buto. Mga pananim pag ganitong tag-ulan. Tapos balato. Ayan, binhing mais.
Ay, makakabili mo binhing mais.
Hindi ko alam na sa amin doon kung meron.
Saan daw banda?
Ayan, na balatong. Okay.
Kaya ika nga to, ako'y sabihan ni si Madam maghanap sa akin doon.
Ginagawa ko ito. Bakit? Kailangan.
Ang dala, hindi, pinakayo ko kay 10 kilo yung ubos eh. Bigay ko, ano, kung ako yung 200, bigay ko na 200.
Yan, tapos na kami <laughs> nagpake. Hindi pala nakaswitch yung <laughs> video. Ayan, 16 ang laman ng isang ganare. Tapos, ayan. Ayan, 15 pesos ang isang balot. Ang laman ay ano, ang laman ay 14 pieces. Yan. Saka na ulit mag, ano, maripaninda lang ng inay bukas. Ayan ba'y balatong, sitaw, ayan, mais, wala nang mais.
Mabili sa
Maaga kami maghapunan dito sa bukid. Alas 6.
Ba't nga di,
<laughs> Alas 6 pa lang ay kakain na kami. Yan ang aking ina, may birthday sa Lunes. Yan.
Baka mahirinan eh.
<laughs>
Walang tubig.
Kain kami dito. Hapunan, alas 6.
Sabi rin ito pulang itlog.
Tara na kumain. Ang ulam ay yung aking niluto kanina, yung ano, isda, galunggong, sinabawan.